Finally, nagsalita na yung guy about sa 299 engagement ring. Ayan. Sa mga judgmental dyan, paalala ko lang, hindi po lahat pinanganak ang lalaki na mayayaman. Hindi tayo pantay-pantay, hindi tayo magkapareho ng estado sa buhay. Para sabihin natin na kailangang mamahalin o bigyan ng halaga yung engagement ring. Kasi para sa akin, ang engagement ring is a promise ring. Yun din ang sinabi ng guy. Parang nasaktan ako sa part ng lalaki. Ako yung nasaktan kasi ang ramdam ko yung ano niya kasi ngayon sa social media kasi lahat na nakikita natin sa social media na pinopost yung mga pinamimigay ng mga ano, mga jowa-jowa dyan at marami ring naghihiwalay. Kaya bumili siya ng engagement ring is a promise ring para maging secure o assurance nung girl na talagang siya ang pakakasalan at siya yung gustong makasama habang buhay. At ito pa, napaka-judgmental talaga ng tao, no? Kasi ito siya, isa palang breadwinner sa family. Alam pala ito ng babae na breadwinner yung lalaki. Hindi niya naintindihan. Dapat noon pa lang breadwinner yung lalaki, hiniwalayan mo na, day. Hiniwalayan mo na. Kung gusto mo palang makaasawa ng mayaman, no? At hindi pa malaman nung guy kung hindi pa ito nagtrending. So ngayon, ang nangyari, nagpasalamat siya kasi nagiging eye-opener sa kanya na what if kung yung babae na yun ang papakasalan niya, anong mangyayari sa kanila in the long run, 'di ba? So, wala na, naghiwalay na sila. Ang tao talaga napaka judgmental. Hindi ibig sabihin na umibig ka ng 8 years, talagang alam mo na na siya yung papakasalan mo. Ang KathNiel nga, 11 years naghihiwalay. So, dapat pala si Daniel Padilla noon, naghanda na siya ng engagement ring niya from the beginning hangtod nag 11 years hanggang sa mag-ano sila, mag-ask siya ng proposal kay Kathryn. Ganun pala. Ikaw pala na may boyfriend at girlfriend ngayon, alam mo na pala na siya talaga ang makakasama mo habang buhay, di ba? So, alam ba natin pala na talagang kayo na?
Yung iba kasi ay kinikilatis muna. Kaya dapat pala pag mag-girlfriend ka na, pagsasagutin ka ngayon, mag-ipon ka na for engagement ring. Ano yun? Yun ang nakita ko sa social media na sa in 8 years daw, bakit hindi daw nakapag-ipon na piso, kahit piso-piso lang? My goodness! Kailangan pag-ipunan yun. Kailangan daw pag-ipunan. Kay mahal mo daw yung tao. Alam mo ba na yun talaga ang makatuluyan mo? Sa relasyon nga eh, mahabang proseso ang pagkikilatis nito. O kagaya ng KathNiel, 11 years naghiwalay pa nga kasi may hindi nagugustuhan ang bawat isa sa kanila. At malalaman mo sa huli na kung ano talaga ang hindi mo magugustuhan sa kanya. Isa pa, hindi tayo pinanganak na mayaman. Hindi lahat mayaman, hindi lahat nakaka-avail at nakaka-afford ng ganyan. At ibig sabihin pala, dapat pala ang lahat ng mga lalaki mag-iipon na ngayon. Lahat ng mga lalaki na may girlfriend mag-iipon na para sa engagement proposal, engagement ring. Diyos ko po, Lord. Kaya nga nagkarelasyon para kikilatisin, di ba? Kaya ngayon, sino ngayon ang nawalan? Si lalaki ba o si babae? Ayan, huwag tayong maging judgmental sa tao. Dahil hindi natin alam ang sitwasyon ng bawat isa. Yung girl, alam pala niya ang sitwasyon ng lalaki pero hindi niya naintindihan. So gusto niya sarili lang. Pinakita niya ngayon pa lang na materialistic siya. Paano na lang kung yun siya talaga ang naasawa ng lalaki? Na halimbawa, hindi niya makuha yung gusto niya, awayin at awayin niya. Tapos gusto niyang pupunta ng ibang bansa, kailangan ipaproduce niya. Kailangan mag-produce ka ng ganyan para makapunta ako na ibang bansa. Ganon. Sino bang pinapahirapan mo? Sarili mo at yung husband mo nun. Ganon lang yun. Kung totoong mahal mo yung isang lalaki, intindihin mo. Ang mahalaga, pinapakita niya na ikaw at ikaw lang. Wala nang iba, 'di ba? Kaya nga binigyan ka ng promise ring kasi gusto niya makasama ka. Para maging secure yung feelings mo, yung ano mo na talagang ikaw lang ang kanyang gustong makasama habang buhay.
Kaya yon, yan ang opinion ko, mga day, ha. Hindi basihan ang halaga ng promise ring, engagement ring na yan. Ang mahalaga sa akin kung ano ang pinapakita, kung gipalangga ako, kung kailangan ako lang. Yun. Talagang ganun. Yun ang titingnan nyo, hindi yung presyo. Kumbaga, pag presyo kasi parang binili ka na lang din niya. May halaga ka rin. Oh, may halaga. May halaga ka rin, parang binili ka na lang din niya. Maganda yung walang malaking halaga na ayan, wala siyang maisumbat sa'yo. Magandang ganun. Oh, diba? Huwag maging materialistic, no? Kung gusto mo, bumili ka ng sarili mong engagement ring, ganun lang yon. Para ipakita sa buong mundo, may maipost ka sa social media na mayroon binigay sa'yo na engagement ring, yun pala, ikaw ang bumili. Oh. Huwag tayong maging, ano, judgmental sa iba. Huwag tayo, babae tayo, dapat mas maano. Huwag nating ipagbili yung sarili natin. Pahalaga natin, hindi sa presyo, kundi pahalagan tayo na rerespetuhin tayo yun at ipakita sa atin na talagang mahal tayo. Ganon. Di ba kahit bulaklak nga lang yan eh. Isang bulaklak, napaka halaga na sa atin, di ba? Sarap sa feeling. Dahil, oh, totoo, maraming babae na gustong makatanggap ng engagement at mag-propose ng ganyan, bigyan ng engagement ring. Pero wag naman kayong mag-expect na mamahalin din kasi may ano pa, may wedding ring pa, may wedding pa, tapos ano pa dyan? Plano pa, may bahay pa, ano pa, ano pa, ganon. Gusto mo, mamulubi na kayo, ganon yon. Oh, di ba? Promise ring lang yan, mga day. Ang mahalaga, ikaw yung pinili na papakasalan, no? Ginalit mo ako eh.